Okay, so yung pag-uusapan naman natin is kung yung sinasabi ng ROI, ano, sulit nga ba? ROI ba yung ating pagpapa-solar setup para sa ating bahay, ano? Okay, so maintenance time muna tayo para sa ating solar setup. So makita natin medyo makapal-kapal na yung ano, alikabok nito. So it means na kailangan nating ilinis, ano. So especially dito sa inverter charger niya. Kasi marinig natin, meron yung fan dito na nagpapalamig sa kanya, no. So dapat twice a month ito nililinis, ano. Kaya so makikita natin dyan yung usage, ano, yung wattage ng ating equipment na ito. Ayan, no. 0 watts muna siya. 0 watt, I mean. Pag pinandar natin ito, <laughs> ayun na yung sticker niya. Okay, so ganyan lang kadali, ano, ang mag-maintain ng solar setup. So kailangan na blower parati ito. So ang aga-aga, no? I think mga 10 o'clock lang ng umaga o kaya mga 9:30. Kita natin na yung battery natin ay puno na, ano? Saan yung switch ng yung ano, display niya. So naka 26 volts na yung battery natin na 24 volts. So yan na yung peak power niya. So kahit na i-off natin yung charging, may kayang-kaya na niyang supply na yan. Magdamag, ano. Okay, so yung pag-uusapan naman natin is kung yung sinasabi ng ROI, ano, sulit nga ba? ROI ba yung ating pagpapa-solar setup para sa ating bahay, ano? Yung setup natin is may peak power siya na 2,500 watts. So kayang-kaya niyang supplyan yung ref, TV, tsaka rice cooker sa habang ano nagche-charge, ano. So hindi naman natin kayang pagsabay-sabayin yan, ano. Washing machine, ref, siyempre given na yan na ano. So yung peak power niya yan lahat pag nagkakasabay, mga 1,500 lang, ano. So check natin muna yung sa taas. I'm sure na maalikabok na doon. So akyat tayo. Yan, oh. Makita natin maalikabok, ano. So yung gagawin lang natin is walisan lang natin yan, ano. Ayan.
Okay, so habang nililinis natin ano, pag-usapan natin kung sulit nga ba magpakabit ng solar ano, solar para sa ating electricity. Dahil umaabot yung gastos ano sa mga ganitong setup ng mga 150K, minsan hanggang 300,000, depende sa setup na ating ilalagay ano. Okay, kung kukwentahin natin yung ating magagastos sa pagbabayad ng kuryente. So yung ROI nito mga 5 years ano, 5 years. So sabi ng iba, 5 years baka nasira na yung inverter mo niyan. Magpapa-repair ka o kaya bibili ka ng bago, sabi nila. O kaya baka nagpapalit ka na ng battery. Gastos na naman no, kasi minsan yung battery mga 5 years, 10 years, papalitan na yan, lalo yung mga life 4 na battery. Kaya kung yung ano lang yung battery mo naman, lead acid, mga 2 years. So kailangan mo lang ng bagong battery. Okay, so ganito naman yung ano, yung idea ko tungkol sa ROI. Kung ROI ba talaga yung magpapakabit tayo ng solar ano sa ating bahay. Let's say ano, isipin natin ano na bibili tayo ng sasakyan. So yung sasakyan ay umaabot yan, halimbawa yung Mirage, Mitsubishi Mirage, minsan abot yan ng mga 700,000 to 800,000 ano. Tapos meron ding maintenance yan. So let's say every 6 months, every depende ano, sisira yung battery, papalit tayo ng mga pyesa, mga gulong, gano'n ano. So kung bibili tayo ng sasakyan, hindi natin iniisip yung ROI ano, kung magka-tricycle tayo o kaya magmumotor tayo. So iniisip natin doon yung convenience ano. Siyempre alam naman natin, bigla-biglang brown out ano. Minsan may trabaho tayo tapos biglang nag-brown out. So nasasayang oras natin ano. So yung convenience na yan, yung convenience naman na binibigay ng pagko-connect natin ng o kaya pag-set up natin ng solar ano. So kung ROI yung iniisip mo sa sasakyan ano, mga ilang years mo mababawi yung pamasahe mo kaysa sa pagbibili ng ano, ng kotse. So mga kung kukwentahin mo yung arkila ng sasakyan ng tricycle, siguro mga ano, Kukwentahin mo yan, mga 100 a day ano, yung arkila mo. 50-50, depende sa distance ng travel. Okay, minsan umaabot pa yan ng 300 ano. Kinikwenta natin ano, ROI na 300. I-compare natin sa presyo ng kotse, medyo mahirap mabawi ano, mahirap na mga ilang years yan, siguro mga 10 years ano. Siyempre, may mga maintenance pa yan. Pero yung iniisip kasi natin dyan is yung convenience ano. Pwede kang makaalis sa bahay anytime. Tsaka comfortable yung family, naka-aircon ka sa loob. Kaysa yung sumasakay tayo sa bus, minsan diyan nauubos yung oras natin ano, sa kakahintay ng pasahero para mapuno yung bus ano. Kaya yung kinoconsider namin nung nagpa-set up kami ng solar is yung convenience. Hindi namin consider yung ano, ROI. Although meron talagang papalitan dyan after 5 years, 3 years, mga ganun. So far yung setup namin is mga 2 years na yan. Wala pa namang ano, issue ano. Ayan. So nasa sa atin ano, kung isipin natin ROI nga ba o kaya ayan o, may nag-ano pa. So nasa sa atin kung isipin natin yung convenience versus ROI o kaya ROI versus yung convenience natin. So very convenient na magkaroon ng solar ano, dahil ito kahit na bumabagyo, basta maaraw lang na, meron lang liwanag ano, meron lang liwanag talaga, nagcha-charge siya. So linisin natin yan pag ano, mas maganda maglinis kasi sa umaga kasi hindi agad-agad nang tutuyo. So ma 6 o'clock in the morning dapat winawash yan ano. Pero sa ngayon, kung ngayon tayo mag-wash, magda-dry agad yan no, kasi matindi yung sikat ng araw. Okay? So yun lang yung mga inputs natin no, kung ROI versus convenience ano ay binibigay ng solar panel. So hope na nakatulong naman itong konting vlog nito para makapag-decide tayo kung gusto ba talaga natin magkaroon ng solar power sa ating bahay ano. Okay, so hanggang sa muli. Salamat sa panonood sa biglaang vlog na ito no. So hindi natin na plano.